Hello guys. Ganito kalaki yung turbine ng kuryente guys. Mga five meters. No, pump runner. Yung pikas nila design. Dito is tambayanan. Mo ni istakanan sa tubig ko. Supply ra di sa tubig din tira. Yawa eh. Sugay. Ah, to pa mi dito sa babaw kay madaghan pa dito kan mga aktual nila. Dakuha din ni. Sa mga sa di halad ka diya.
Uy,
Na, pwede ka magkuan raw sightseeing. Punduhan nagtubig sa Kumadam Electric. Tutas taas.